Ayan guys, uh, isa pong Samsung thirty-two inches. So testing po natin. Ayan. Kusa siyang nag-on. Tapos nagbi-blink yung power indicator. Sabi ng may-ari, kusa daw nagpa-function yung mga button like not volume, channel, ayan, nagmamalfunction. Hindi rin siya ma-off. Ayan. So, ayan. Ayan siya. Ayan. Nagmamalfunction. So, ayaw ma-off. So, bubuksan natin to guys. Ayan. Ayaw mag, ayan, ayaw mag-volume. Ayaw mag ano. Ayan. Magsisi-, bumabalik sa zero. Naka-plus na yan, plus. Papinit natin sa plus. Ayan, bumabalik sa zero. So, ibig sabihin, may problema yung ayan. Volume minus volume down. So, tingnan natin. So, lahat yan. Repair natin yan. Fix natin yung ano na button. So, tara, buksan natin. At uh, alamin natin. Turo ko sa inyo guys kung paano mag-repair ng ganyang problem. So, tara. Buksan natin. So, ito guys yung volume. Ay, yung ano, yung function niya. Ayan, ito yung uh, button. Touch button niya.
Tayo natin matuyo yung lacquer thinner. Saka bago natin i-testing. Try natin ng hot air para mabilis tumuyo. So testing natin guys, kabit na natin at napatuyo na natin to. Yan. Kabit natin. Tapos testing natin guys. Talim natin. Yeah. Yeah. Yan, testing natin. So ito yung power. Yan. Yan, nag-power na siya. Testing natin kung mag-function. Dito muna sa volume down. Yun. Volume up. Yan. Function na siya. one hundred na. Tapos babaan natin. Yan. So function na siya guys, hindi na siya nagloloko. Hindi na siya nagmamalfunction. Check natin yung ball, uh, channel. One click now. Pak.
Channel four, seventy-four, seventy-three, pababa. Ito naman pa up. seventy-four, seventy-five. So, try natin yung source. Yan, A B. Tapos, P C. Tapos, T V. Yan. Tapos, yung menu. Yan yung menu. Yan. Yan. So, function na siya guys. <clears throat> So, yun. Uh, yan ang ating vlog ngayon guys. So, maraming salamat sa ating mga viewers, sa mga ating subscribers. Uh, mayroon tayong uling mga panibagong vlog. So, maraming salamat po sa inyong mga sa suporta sa aking YouTube channel. So, sana may natutunan kayo sa aking vlog today. Uh, kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe and click notification bell para lagi po kayo updated sa aking YouTube channel. At meron din po akong Facebook page. Pwede kayo mag-message doon kung gusto nyo pong magpagawa, mag-service, nag-home service din po ako. Uh, lahat po, uh, computer, T V, mga sound system, yan, mga washing, et cetera. Basta about sa electronic. So, click, click subscribe. Pakishare na rin po guys. Maraming salamat po at God bless po.